Good evening guys! Hello! Yan, naghahanda na tayo kasi tayo ay papasok sa work. So nga pala mga bossing, yung work ko po is panggabi. Night shift siya sa casino. 10 to 6 po yung work. Ay malamig po sa labas ngayon, sobrang lamig. So kailangan natin mag-jacket. Ayan, kuha na tayo ng sapatos. Natin kaya talaga. Sobrang lamig po sa labas kaya kailangan talaga natin mag-jacket para tayo hindi magkasakit. Oh, sira na po pala yung sapatos ko. Pagsahod, bili po tayo ng bago. Kailangan nga po pala natin, mga madam, i-fix yung ating hair. Kasi po bawal yung nakaganito. So, kailangan po natin siyang itali uli. Or ganito na lang. Doon lang po natin siya mamaya ayusin sa work natin. Serve natin yung ating cabinet. And isa pang cabinet. Ito nga po pala ang aking bag na lagi kong dinadala. Lagi may tissue. Ayan. Maghahanap po tayo ng ating baonan. Ating baon sa work. May mga libre naman po itong mga pagkain. May kantin po siya. Pero kalimitan po, nagdadala talaga ako ng baon. Either na may pagkain na sila dun. Kasi minsan po, hindi ko gusto yung mga pagkain, no? Kasi mga pagkain Cypriot. So, Dala tayo ng ito. Ito na lang po yung gagamitin natin. Or ito na lang kaya kasi ano, wala tayong maliit. Ano ba? Ang pasok ko nga po pala ay 10 to 6. So, yung bus namin dito is 8:30. 8:30 ng gabi. Yung last trip ng bus. So, ngayon po ay 8 o'clock. So, may 30 minutes pa tayo bago pumunta dun sa bus stop. Hugasan ko lang ito mga guys kasi madumi siya. So, ito po yung ating paglalagyan ng baon. Yan. Para kita nyo kung paano ko hugasan. Mga guys, bago lang po ako dito sa YouTube na to. Gusto ko lang siyang i-try. Gusto ko lang siyang i-try kasi na-inspire po ako sa mga vlogger, sa mga nag-upload, sa mga send ng mga video. Parang nakakatuwa. Nakakatuwa mag-video-video, ganyan. Mag-vlog-vlog. Dito guys sa Cyprus, sobrang lamig na siya ngayon. Hindi ka na pwedeng lumabas na wala kang jacket. Lalo na po pagkagabi. Okay na. Punasan lang po natin siya. Ayan.
Tapos pwede na natin siya lagyan ng ulam. So guys, ulam nga lang po pala ilalagay ko dito. Gawa ng meron naman po itong kanin sa kantin, sa work ko. So, ulam lang. Nagluto ako mga guys ng nilagang baboy ng tanghali. Tapos nag-try din ako magluto ng Bicol Express. Kaso nga lang po yung Bicol Express, hindi siya mahalang. Ito guys. Ito yung nilaga. Nilaga yung niluto ko kanina ng tanghali. And ito naman po yung Bicol Express. Ayan. Ayan po yung niluto ko kanina tanghali din. Tika kaunti lang po guys yung mga niluluto ko kasi hindi po siya nauubos. So nasasayang lang siya. So mga guys, ang dadalhin ko ay yung Bicol Express. Magbibigay rin ako mga guys sa aking mga katrabaho ng ulam. Kasi mga gusto nila mga Filipino food. Namimiss na nila yung Filipino food. So guys, ito na. Meron na tayong ulam na mababaon sa trabaho. So guys, ang tapos ko nito ay alas 6 na ng umaga. Lagyan natin siya sa plastic para in case na matapon siya, hindi siya kakalat sa bag ko. Ito na mga guys yung everyday routine ko. Aalis, puntang work, pagkayak ng pagkain, tas sa umaga, magkakape lang, tas tutulog na.
Dito natin siya ilagay. So, ito yung ID ko sa work. Mga guys, ano nga po pala ako nag-work sa Cyprus Casino. So, sa casino tayo guys nag-work. Lagay muna natin ito guys itong aking pagkain. Yan, ating ulam. Ating nga po palang bus card. Huwag natin kakalimutan. Yan. Ito po yung ating bus card. Yan po yung tsura niya. Yan. Nagdala tayo guys ng saging. Ito guys nga pala yung bag ko. Hanggang ngayon guys, may ano pa sa bahay. Christmas light. And ito yung Christmas tree namin. Ayan. Hindi ko na binuhay yung isa kong light. Kasi meron pa naman siyang isa. So, okay na yan.
So, pag may time ako mga guys, ililigpit na natin siya, tatabi na natin siya sa karton para magamit pa natin siya next year. Inom muna tayo ng, naglaga ako ng lemon with honey. So, ubusin natin to guys para hindi sayang. So guys, ngayon ay is 8:10. So, hintayin lang natin mag 8:30 bago tayo magpunta ng bus stop. Ito guys, ang cute ng ano, ang cute ng gift. Ang cute ng kanyang box. Ang liit-liit. So, bumili ako guys ng silver. Binili ko siya. Pangregalo ko siya sa pamangkin. So, ganito siya. Pang babies, pang baby siya guys. Ganyan. Si tsura niya. Isang kwintas. Isang kwintas at saka isang bracelet. Ayan. So, yung mother ng pagbibigyan ko nito, siya na yung bahala maglagay ng name ng kanyang baby dito. Kasi bracelet ito, pwede niyang palagyan ng pangalan. Tapos ito kwintas. So, ito ay, ano, pangregalo ko pa sa binyag kasi, bibinyagan. Sa ano yun, sa March 23. So, nabili ko na siya last month. Mas binili ko siya ng maaga para hindi ko na siya isipin palagi. So, ito yung kanyang box paglalagyan. Ang cute, ang liit-liit. So, 8:15. Load muna kaya tayo. Load muna tayo, no?
Pagpasok ko mamaya guys, hindi na tayo makakapag-video kasi bawal ang video doon. Napaka-stricto ng casino. So, hindi tayo pwede mag-video. Hanggang sa ano lang tayo, hanggang labas lang tayo. Ayan, punta tayo sa YouTube. YouTube muna tayo. Kaya dito tayo sa TV Patrol. Ayan mga guys. Mahilig po ako manood ng ganyan ng TV Patrol. Ayan. Tuwing umaga po nanonood ako ng TV Patrol. Ayan. Para kahit papaano, kahit nasa ibang bansa tayo mga guys, may update tayo sa Pilipinas.
Mula sa ABS-CBN News Center Manila, ito ang TV Patrol! Magandang buhay!
Mga guys nga pala po, gusto ko lang sabihin sa inyo na ito pong video na ito ay first kong gagawin.
Sinusunod natin balitaan sa pag-aresto ng tricycle driver stalker ng isang sa Naic, Cavite.
<laughs> First ko po mag-vlog.
Tinuntan ng suspect ang 14 na taong gulang na babae sa kanyang eskwelahan para maibigay lamang ang cellphone at pera kapalit ang malaswang gawain.
Try-try lang tayo mga guys.
Nagpapatrol si Dennis Yapit. Gulat na gulat ang 42 taong gulang na tricycle driver nang arestuhin siya ng mga nakasibilyang pulis sa Naic, Cavite. Sakay ng tricycle ang kanyang biktima na 14 anyos na babae na grade 8 student pa lamang.
Itong 42 years old suspect natin ay sinusubaybayan niya na, parang ini-stalk niya na yung bata.
Ano pala to guys? January 22.
So, school, bahay.
January 22, 2024.
Tapos may time din po na may nakakita po sa kanya, seryoso po siya. Sa loob, sabi Halos ng bahay namin na as in na malayo na po yung bahay po nila doon sa amin.
Isang sulat ang ibinigay ng suspek sa biktima nang minsan niyang matsyempohan ang dalagita sa labas ng eskwelahan.
Sorry guys, sinatching na ako.
Ang ikinatakot ng biktima, hindi lamang ito basta sulat ng paghanga dahil laman ito ang umano'y kalaswaan na nais mangyari ng sospek. Kasama ng sulat ang isang cellphone para pantext sa sospek kapag pumayag na ang biktima. Nakalagay pa sa sulat na magbibigay ang sospek ng 7,000 pesos at dadagdagan pa kung kulang. May 200 pesos din na ibinigay bilang pamasahe ng biktima. Pero hindi alam ng sospek, pulis na pala ang kanyang katext. Kaya pagsakay ng biktima sa tricycle, sa halip na sa hotel ang kanilang punta, sa presinto ang bagsak ng sospek.
Gusto niyang kuhanin ang anak ko sa mga ganung bagay. Gusto niyang abusuhin yung pag-isip ng anak ko na 14 anyos lang. Talagang kailangan po makulong dahil baka hindi lang po ang anak ko ang mabiktima or hindi ko maalam kung nilabit pa niya na buong iba. Itutuloy ko po ang kaso.
Tumangging magbigay ng pahayag ang sospek. Payo ng Naic Police sa mga babae o kabataan na nakakaranas ng stalking, harassment at pang-abuso, huwag matakot na i-report ito sa mga otoridad.
Sa kababaihan po, dapat yung dadaanan nila school, trabaho, yung safe.
Sige guys, see you na lang po tayo mamaya.
Kung pwede lang, hindi umuwi ng gabi.
Bye-bye!